Hi! Ang topic natin ngayon ay paano mag-unhide sa mga na-hide natin sa ating live or sa premiere. So, ang gagawin natin, click lang natin ating Chrome. Tapos, punta tayo sa ating YouTube Studio. So, kapag walang YouTube Studio, i-type natin at i-search tulad ito. Search natin ang YouTube Studio. Tapos, click natin. Then, sa baba, sa left side, click natin ang settings. Tapos, hanapin natin ang community. Click natin ang community. So, ayan, makikita mo na ang mga moderators sa ating channel. Then, scroll down lang tayo. Makikita natin ang hidden users. So, ayan, may isa akong na-hide kasi nga nagbasto siya sa, dat sa live ko dati. Pero, i-unhide natin siya ngayon for tutorial. So, click natin ang X para ma-unhide natin siya. Click X or yung X. Tapos, click save sa right side sa baba. Save. Tapos yun na, unhide na siya sa ating channel. So, makikita na siya ulit sa ating live or premiere.